Kumain ka na ba? Guys, kapag may dumarating akong bisita, isa sa mga una kong tanong sa kanila ay, kumain ka na ba? Dito, ipinapakita ko yung pangangalaga, yung care at concern ko sa kanya, at yung pagpapahalaga sa kanyang kalusugan, sa kanyang katayuan. Kaya, mahalaga yung tanong na, kumain ka na ba? Sa Ebanghelyo, John chapter 6, verse 51 to 58, dito sa Bread of Life Discourse, ay hindi lang tayo tinatanong ni Jesus, <laughs> bagkus ibinibigay niya ang kanyang sariling katawan at dugo bilang pagkain ng buhay. Kaya't iniaalok niya ang kanyang sarili sa atin na kanyang mga alagad. Yung pangangalaga sapagkat alam niya kailangan natin ng nourishment, spiritual, na nagbibigay ng lakas sa atin. At sino yon? Si Jesus, ang tinapay ng buhay. At sa kanyang pagpapahalaga, sabi niya, ang sino mang kumain ng aking katawan at uminom ng aking dugo, mananatili ako sa kanya at siya sa akin. Ganun yung pagpapahalaga ni Jesus. Nais niyang makasama at makapiling tayo magpakailanman. Itong nakaraang August 13, nagbalikan yung mga Olympians natin at tumungo sila sa Malacanang Palace at isang napakalaking piging ang ipinakain ng mahal na Pangulo. May sinigang na salmon bilang sopas, merong T-bone na Angus beef, at meron pang chocolate cake. Sa pagpapakain ito, ipinakita ng Pangulo ang pangangalaga sa mga atleta at ang pagpapahalaga sa bawat atletang Pilipino. Pagpapakain, pangangalaga, pagpapahalaga. Manalangin tayo. Lord, naway maging bukas kami, tanggapin ka sa Eukaristiya. Sagisag din ng pagpapahalaga mo upang kami manatili sa iyo. Amen. Paki-like, paki-share, paki-follow po ang ating TikTok, YouTube at Facebook account. Lagi niyong tatandaan, all is grace, so be a blessing. GBU, God bless you.